Hello mga ka-farmers, magandang araw. Welcome back to my channel. So mga ka-farmers, ay nandito tayo sa ating palayan mga ka-farmers. Nag-spray tayo ng pang Ricebug or piyangaw, atangya sa Tagalog. So ayun mga ka-farmers, si Boss Lito nag-spray mga ka-farmers. Ayan, para ay mawala itong mga peste sa ating palayan. So itong mga ka-farmers, itong atangya, umatake ito kapag ay lumalabas na yung mga bunga sa ating palay. So malaki din yung pinsala nito mga ka-farmers kung hinayaan niyo lang. So marami namang mga insecticide na mabibili niyo dyan na pang atangya. Pero ngayong season, ngayon talaga yung pinakamarami na infestation ng piyangaw. So, ayan na, tingnan niyo mga ka-farmers. Si Boss Lito, ang pag-spray. Yung pag-spray nito mga ka-farmers dapat ay malapitan lang para lahat ng palay ay matamaan. So, ayan na. Ayan na. Ayan mga ka-farmers, ganyan lang pag-spray mga ka-farmers. Oh. Maraming piyangaw ba, Boss Lito?
Marami.
Marami, sobrang dami.
Oh, sobrang dami. Oh, ayan oh, lipad-lipad.
Oh, yan, lumilipad yung mga ka-farmers. Ayan oh. Lumilipad-lipad, parang paro-paro. Paro-paro di.
Ha?
Oh, ano. So, hanap tayo ng mga kinain ng ano dito mga ka-farmers, ng piyangaw para makit.
Yeah.
Piyangaw na.
Tingnan kita na na.
Man.
Ah.
Ayan mga ka-farmers oh.
Ito,
Ayan, dami ka-farmers oh.
Awa naman unod halama. Pizapina.
Wala ni unod nga eh.
Na. Ah.
Uwa na jud di ay.
Ah. Nga na doon na.
Ah,
Nga na doon na nagdi spray ano.
Mawa?
Lagi.
Grabe no, sayang ano.
Sayang na.
Di na munod pa man sila na.
Na. Oh. Unod na. Ilhan man tong gatas nga mo piti ihlamon.
Ah,
Gatas sa ilom. Kana wala mo. Mo lang isupsop. Kahit man kadto nilang kuan. Na ilang kuan na ni. Kana na sungo nila na.
Ah,
Mo nilang ituslok sa humay.
Mo na mo uan.
Sujupon ba? Murag gatas.
Tamis man na.
Ah, grabe. Nga nitong hasaw na, kumpiyansa ko ba? Wa na spray. Tapos nagbunga, puro sa tahop.
So ayan mga ka-farmers no. Inyong pag ano, wala nang epekto ng pijangaw. Ganun mga ka-farmers. So wag nating hayaan yun mga ka-farmers kasi kapag ay hinayaan natin yun, magkaganon at Magiging sanhi yan ng mababa yung ating ani mga ka-farmers. So atin yang spray. Ang gamit pala natin nito mga ka-farmers ay itong
No, karo.
oh, nga na. Disease insecticide sa Bayer. Kasi maganda din ito sa ano, sa rice bugs.
Ano ra? Ano to?
Ayan mga ka-farmer, ayan yung aming disease. So wala na yung brand mga ka-farmer kasi matagal na yung stock. Pero effective pa rin yan mga ka-farmer as long as good condition <laughs> na. Ba, boss?
Okay kayo.
So kapag nag-spray, always safety first. Ayan.
Prepare seatbelt.
Dapat may seatbelt. <laughs> Eyeglass para protekta sa mata, pantalon, at saka ano,
Nagon sa kita ko gapon, apa dong?
kuan, malit may sinina.
Ah, matun ta ka dito lanseng. Isa kalapad.
Ah, sakto.
Ya, itong dungangan. Ngayon na kay
Ladang nami.
kapiso mi nagbalik ron.
<laughs>
<laughs> Nangit sa dam te. Anto sa lahin te. Asa mo? Mista. Ingon pa mo kadto mo kay at balik na dito kay nag
Sa ano ka?
Yung sa ko manlangan.
Mga jod. So ayan mga ka-farmers. Balik na si Boss Lito. Gigaling nag-reload sa medisina. So isang ganito mga ka-farmers ay kayang-kaya sa mga isang ektar. Pero sa amin, yung aming sa isang tank load, dalawang takip yung aming ginagamit para effective yung ating ginamit na medisina. So nga pala mga ka-farmers, ay ito nga medisina na to ay long lasting. So matagal itong mawala kahit pa ay ulanin, ay hindi ito basta-basta nawawala, no? Yan yung kagandahan sa mga mamahalin na mga medisina tulad nitong mga Bayer. At saka hindi rin pijangaw ang tinatarget nito. Pero ang main nating target na insekto dito sa ganitong stage ay itong pijangaw. At saka mga kaparmer, the best time na mag-spray kayo ay dapat mas maganda umaga. Ngayon, mga alas 9, narantoy na.
Ano doon?
9 o'clock na mga ka-farmers, medyo late na talaga yung pag-spray. The best talaga mag-spray ng pijangaw, yung rice bag, early in the morning or Afternoon, mga 3 PM, ganyan. Yan yung pinaka the best time na mag-spray ng insecticide para makita pa yung mga insekto. Kasi itong ano mga ka-farmers, itong ating ginamit is contact siya, contact insecticide. Pero okay lang yan kasi long lasting naman siya. So aabot pa niyan hanggang sa susunod na araw. Kaya ay mabaho yan, mabaho. Kahit nga dito, mabaho. Kaya yung mga piyangaw, ayaw nilang pumunta dito sa ating palayan. Nagtatago lang sila. O, nagtatago sila, lumilipat din sila kapag nabahuan sa ibang area. Yung mga farmers din na hindi pa nag-spray, palipat-lipat lang yan sila kung hindi mamatay. Pero mostly mga ka-farmers ay mamatay yung piyangaw sa ganyang mga ginamit na mga insecticide kasi ano yan eh, yan ang mga yellow label na mga insecticide. Kaya napakaganda na yung ating palayan, no? Expected dito mga farmers is siguro ngayon February 10, 1 month from now, pwede na itong ma-harvest siguro. Mga March 10, ganyan. Pwede na itong ma-harvest or March 15. Depende. So meron na tayong ani mga farmers. So napakahalaga na atin itong alagaan kasi itong pagpa-farming mga ka-farmers is twice a year lang. So dapat natin i-invest tayo, alagaan natin ang ating palay para bigyan din tayo ng sapat na ani. Yan lang yung sikreto, no? Pero ito mga farmers, oh, meron akong papakita dito. Ito, kinain ito ng piyangaw, Ricebug. Ayan. Ito, kinain, sinipsip nito yung katas. Kasi yung katas nito mga ka-farmers, nakikita niyo, ang katas nito ay ano, kinain ng piyangaw. Ayun. Daming piyangaw mga ka-farmers, oh. Meron pa ding iba na hindi. Kung stem borers mga ka-farmers, magkaiba yung stem borers kasi yung stem borers mga ka-farmers is lahat ito. Ganito lahat yung stem borers. Lahat. Kasi dito inatake yung stem borer sa stem niya. Ayan, nakita niyo sa isang ano niya, ganyan, maraming siwi. Pero kung piyangaw o Ricebug lang yung umatake, hindi lahat, gilid-gilid lang. So kapag stem borers yung mga ka-farmers, lahat yan. So napakasama yung stem borers. Pero na agapan pa rin natin yun mga ka-farmers kasi Nag-spray tayo ng, kalimutan ko yung spray natin, <laughs> yung gold. Effective din yun sa pang stem borers. So napagandang medisina yun mga ka-farmers. Well mga ka-farmers, so that's it sa aking vlog na to. So sana ay marami kayong natututunan, no? At saka kalimutan ko mga ka-farmers, pag ganitong stage mga ka-farmers, patubigin nyo. Last. Oh, last na. Last na itong patubig mga ka-farmers. Last na din itong spray. Kapag tapos na kayo ng patubig nito, ng ganitong stage na at nag-spray kayo pang rice bugs, ay sure na yan, makaani kayo. Yan na. So, salamat. See you in my next video. Bye-bye.